Hands wrapped, knuckles taped black, pick my gloves up off the mat. Fighting's all I ever had, wasn't born with tons of gifts. Had to work hard as a kid, know that everything I did was to catch the other kids. Slowly built that self-esteem, turned myself to a machine. I'd compete so I'd be seen, I would lose and I'd succeed, but you'd never see me quit.
Ang Indonesia ay kabilang sa pinakamalaking merkado ng scooter sa kontinente ng Asya. Maraming legacy na manufacturer at iba pang O E M ang nagpapatakbo dito. Ang Honda ay kabilang sa mga pangunahing manlalaro sa Indonesia. Upang higit pang pagsamahin ang posisyon nito sa merkado, inilunsad ng Honda ang M Y twenty-four B eight at B eighty Street na may banayad na mga update sa disenyo at mga tampok. Sa Indonesia, ang B eighty ng Honda ay naging isa sa mga sikat na alok ng scooter na may magandang pagtanggap mula sa mga mamimili. Sa karagdagang paggamit nito, inilunsad ng kumpanya ang twenty twenty-four Honda B eight na may maraming mga revision sa labas at mga update sa tampok upang panatilihing sariwa ang produkto. Ang makina ay four-stroke, S O H C, E S P Plus engine at P G M F I, air-cooled. Ang parehong mga scooter ay nilagyan ng parehong one hundred ten c c engine na bumubuo ng eight point eight five B H P ng peak power at nine point two newton meter ng peak torque. Ang inaangkin na fuel efficiency ay humigit kumulang sixty point six kilometers per liter. Ang standard twenty twenty-four Honda Beat ay nakakakuha ng mas matataas na fourteen-inch alloy wheels bilang standard fitment. May bagong instrument cluster din na may digital L C D screen sa gitna. Ang lahat ng variant ay nakakakuha ng battery charge state indicator at mga alarm, habang ang C B S variant ay nakakakuha ng twelve volts U S B charger, parking brake lock feature at side stand engine kill switch. Sa mga larawan ng paglulunsad ng Beat one hundred ten c c twenty twenty-five, ipinapakita rin nito na ang auxiliary compartment ay pinalawak ng fifteen millimeters, pinatataas ang lalim ng thirty-eight millimeters. Ang espasyo ng floorboard ay dinadagdagan ng nine millimeters. Sa bagong bersyon, nilagyan ng Beat ang Smart Key system sa Deluxe Smart Key na bersyon. Ang mga bersyon ng Beat Deluxe at Beat C B S ay gagamit ng mga key lock ngunit pupunan ng isang anti-theft alarm system at protective cover. Bilang karagdagan, binabawasan din ng bersyon ng twenty twenty-five Beat ang bigat ng engine, inaalis ang panimulang pedal at binabago ang material sa likod ng handlebar. Alinsunod dito, ang kabuuang bigat ng modelo ng motor ay bababa mula ninety kilo hanggang eighty-seven kilo. May mga bagong headlight at taillights na disenyo. Ang bagong Beat ay nakakakuha din ng mga L E D headlight.
Mas bagong wika ng disenyo na may mga panel ng katawan na nagpapakita ng mas matalas na hitsura. Ang gulong ay may sukat na eighty by ninety at one hundred by ninety. Sa likod parehas na naka fourteen inch alloy wheels. Mas maganda at kaakit-akit sa mata. Ang bagong bersyon ng Honda Beat one ten V four. Wala pang presyo ang binanggit at kung kailan darating ito sa Pilipinas. Ano ang masasabi niyo sa paparating na Honda Beat version four? Maari mo i-komento sa ibaba at kung nagustuhan mo ang video na ito, maari bang paki-like at share bilang suporta. At hanggang dito na lang mga boss, hanggang sa susunod na videos, maraming salamat at paalam.